Tatay dito kabuklod sa ano, ah, gubat. Kuha tayo dito ng kahoy. Kuha tayo ng kahoy dito pang pangaligi ng bahay natin kabuklod kay wala na.
Buklod.
Oo, ito. Masira, masira na yung bahay. Kasama pala natin to si si Kabuklod Crisel. Crisel pala Bulawan. Tsaka si si Kaal. Si Kaal palang may-ari dito kabuklod dito. Yung nakaitim dito.
Hello mga kabuklod.
Ala, agrarabong ka na ni Miles.
Oh, sabi. Ha? Ah, sobra pa yan. Ayun.
Ay, rabong sa buklod.
Bali, puputulin natin itong kahoy na ito kabuklod, ipil.
Yan pa, yan na lang po.
Ay, rabong.
Tsaka may ramong dito kabuklod oh.
Rabong oh.
Mas ipahabol kay Eric.
Roger, isama na natin yung isa na yan, oh.
Ang tanong.
Pwedeng pang ano mo siguro, kaya lang medyo maliit pa eh.
Ay. Ay, ayan po.
Pwede na yan?
Pwede na po yan.
Oh, sige, yun tayo.
Ayan, malaki na nga masyado to. Baka di, mahirap pagbuhat ito.
Kaya sinasabi ko kung pwedeng hatiin.
Oo. Oo. Ito, may rabong dito kabuklod oh. Ayun. May rabong.
Video kita.
Kahit bawas na ito.
Oh, vlog take over.
Kinarga nyo ah?
Ha?
Kinarga nyo.
Nilagyan na na. Nilagyan niya pang.
Oh, sakto lang kalate.
Na guys, maglalagay na po sila ng ano.
Isang daan.
Sunugin na po namin tong buong ano.
Ang laki ng baka.
Joke lang.
Ang laki.
Lagyan na.
Ito naman yung baka laki.
So, ito po yung mga sumama. Number one po, si...
Ibalikan na lang.
Pakilala ka naman, oy! Ayan, si Tito Mike.
Ah, ilipad na namin yung isa.
Next po, si Erich Montage. Ayun o.
Grabe talaga.
Ayun o. Si Papa.
Ray ko.
Tapos, si...
Montage na yung montage.
Montage, Montage.
Ay, wala ah. Tatlong ka, tatlong no.
Montage, tingin naman dito. Ayan o. Upload to lahat ni Tito.
Pagulat yung
Ayan.
Ay, magpabakas ka dito isang libo to kamo.
mo.
<laughs> Baka.
Papaanda rin na po nila.
Kami na kukuha, balik ka na. <laughs> Baka kayo isang libo.
Palitan natin yung kamay.
Akin na.
Sila yung mga rin.
Di ka mar... Ayun, nagpuputo na si Papa Tuto. Pansin
Huwag lang pa masyado.
One down.
Ay! <laughs> Tumaboy si Kabuklod! Tumaboy! Kaya sa dagat, kaya sa gubat.
To, pang dagat lang ata to.
Ha?
Mami, next! Kamay suka. Kami saan tayo na dito? Gago doon ata sa atin.
Ay, hindi pa sa kabila.
Saan tayo, next?
Mga kabuklod, tignan niyo po yung paa ni Miles. Ayan, para po siyang ano, nagtanim po ng palay. Miles! Ayun na.
Hey, ano dito?
Ay na po si Kabuklod, naglilinis po. Lilinisin po niya yung buong gubat. Ayan po. Para luminis po.
Kabuklod, di ako taga bundok, taga dagat mo kabuklod, kaya di ako marunong magtagpas-tagpas ito.
Yun, yun yung kalabaw, te.
May mga cake pa dito.
Madaming cake dyan. Ayan no, happy birthday to you.
Uy, hindi. Jesus, grabe na laki. Uy!
Ay!
Makasugat ka!
Tapos ilabas pa natin.
Paano ito kabuklod?
Ay! Problema po niya kung paano daw po niya ilalabas ito.
Ang hirap talaga kabuklod pag sa tabi ng ala sa dagat yung bahay mo kabuklod kasi palit ng palit ng alege every four years.
Uh,
Kaya nahihirapan, mahirap kabuklod, mas magastos ito kaysa simento.
oh, ayan. Ito po yung ipapalit po sa mansyon po ni Kabuklod. Yan po yung ipapalit.
Ito sa akin ah.
Huwag ka na uwi.
Try pong pabuhat nga po kung magaan lang po.
Ang laki ng uso. Hindi
Kabuklod, ano ito?
<laughs> Hanggang doon po. Ayan.
Uy, kaya!
Oy, ayun kaya. <laughs> Sina, ikaw naman, Renz.
Ikaw nga, Red?
Yeah. Ayan na, Kabuklod. Binu Oy, hindi na nila kaya, Chang! Tulungan mo. Hoy, tulungan niyo si Tito!
Kaya.
Si Chang, ba't hindi ka tumutulong kay Tito? Chang, tulungan mo sila, Tito, tanga.
Hindi. Ito pala.
Aray!
Uy, ba't nitong kinas ni Mike?
Ay! Ayoko ah.
Amoy tain, no?
Uy, ito Mike. Ay ano?
Buhatin mo na yung isa.
Three, go.
O, ayan na. Go na.
Yun, Kabuklod, nangunguha kami ng down chili para sa tinula. Nandito pala kami sa Samangsor, naligaw kami dito kanila.
Sa bahay ni Kaal.
Kaal. Ayan.
Bahay nila ni Kaal, ito po yung may-ari oh.
Sa hasyenda ni Kaal. Ayan.
Ito yung ano nila farm dito.
Na ano po, natalbusan na po, natalbusan. <laughs> Na, naubos na po namin yung mga sili niya. O to, paano magkuha to?
Ito, Kabuklod oh. Kino, kinukuha na namin dito Kabuklod yung mga sili.
Check, check.
Pang ano sa bunganga. <laughs> Pang pangang.
Ayan.
Ayun Kabuklod, tulong, tulungan mo na kami ha.
Oo, ito tinatawag na siling bundok, siling bakil.
Oh. Siling bundok.
Ayun, siling bundok daw.
Silong, anong, ano?
Ayan.
Nguha po kami ng, ang tawag sa inyo? Bayabas? Hindi po ito bayabas. Ano po ito?
Dayap.
Da dayap.
Dayap. Ewan ko ba ito?
Suwa sa amin, suwa.
Ito ba yung lemon?
Pe, pe, res daw to, pe, res.
Pang-asim ba?
Sa pangkinilaw Kabuklod. Ito yung ginagamit sa pangkinilaw. Masarap, para masarap kina, kilawin na tangigi, kilawin na yellow pinto na.
Kilawin tanggigi.
Ito ang ginagamit Kabuklod.
Tikman mo na, Kabuklod.
Tikman nga rin Kabuklod. Matigas pala. Ma maasim Kabuklod. Maasim.
Guys, yung tatay ko rin nakadami na. Oh. Kadami na ng sele. Naubos, ay napuno niya na yung damit niya.
Maasim. Paano to Kabuklod? <laughs> Hey, na-stranded kami Kabuklod. And, dito naman kami dadaan. Eh, nandito naman yung truck. Hindi na makatras. Patay. Ayun oh. Bali yung na ano yung gulong Kabuklod dito. Oh. Paano to Kabuklod? Ayun oh Kabuklod. Yung ano. Pinapaangat nila Kabuklod yung ano. Yung gulong. Kahoy. Makaangat ng gulong Kabuklod. Pa, ano? Stranded tuloy kami dito Kabuklod oh. Andun no sila Kabuklod. Ito yung tricycle namin Kabuklod oh. Ito yung isa may dalawang kahoy.
Ayun. Ito tayo naabutan kabuklod. Ito yung mga kahoy natin. Yung iba na deliver na kanina. Ito lang yung dala namin ngayon. Eh, nakabara naman yung isang truck dito. <laughs> Diskarteng malupit kabuklod. Nilalagyan nila ng kahoy. Ayun oh.
Na ano, hindi kami makatantay doon.
Lalagyan nila ng kahoy oh. Ayun oh.
Kami, ano, nakadaan tayo sa galing.
Kato kayo kumamas eh. Kato kayo kumamas. Ayun, hinangat uli. Hinangat uli kabuklod yung ano, kahoy. Ayun na siya oh. Kaangat na yung gulong niya kabuklod oh. Ayun oh, kaangat na. Kinangat nito.
Matigas na ako.
Matalo, matulungin si Kabuklod Michael Kabuklod oh.
Spartan.
Oh. Dinala niya yung ano, krudo. Ano no, oh. Ayun Kabuklod, ikakarga niya na yon. Yung krudo doon oh. Kakarga na ni Kabuklod Michael. Ayun, bayanihan. Daan mo na itong motor Kabuklod kayo. May kasama siyang tilapia. Oh! Raspak yung bakod.
Yung ano, yung kalko para hindi ka magtagal. Tira ng bakod. Bakod.
Bantay. Oh, yung kurinte, kurinte, kurinte. Yung kurinte, alis ka dyan. Kaya makurintihan tayo dyan. Oh. Hey. Patamaan. Yeah. Ayun, makaliko na to kabuklod. Tras, tras, tras. At, atras kayo, may duling pa naman yung driver. Hindi nakita niya.
Ma, makapoy kasi yung ano.
Ayun doon.
Sibawa mo ng pakpitin mo doon, be.
Palabas na yata kabuklod, oh. Palabas na. Sige, largo muna, largo. Largo muna, largo. Mga tricycle. Hindi, sirado pa po. Sirado pa po doon.
Oo, ibig sabihin madilim pa kami.
Oh, nandun pa yung tricycle namin, oh. <laughs> Ayun. Stranded dito.
Paniprata di pa nagsupot ay din eh.
Awan. Ayun.
Agpaunag na kasjay!
Oo, oo.
Di kasi mapupunta.
Oh, dito na, dito, dito. Dito, dito daw. Dito po kayo, dito. Ay, matamaan kayo dyan. Lipat tayo dito.
Tamaan yung ano dyan.
Okay. Yun. Makalabas na siguro to. Oh, bagkatin yung gulo. <laughs> Bag
Nagawa yung tatay.
Okay. Okay, okay. Buelo. Buelo, makalabas na siguro ito, kabuklod. Okay, makalabas na siguro to. Okay, largo, sagasaan mo na pati yung ano.
Ang hina ng kapit niya.
Ay, ang layo pa oh, pwede pa.
Ang liit niya. Hindi, maliit yung kapit niya.
Okay.
Parang yung truck ni Papa.
Up, up.
Mama.
Ayun.
Pati.
Ge. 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 Sige. Dasmagin mo yung puno. Okay. Kabuklod, naayos na rin. Sa wakas, naalis na.
Salamat kayo sa tatay ko, Kabuklod.
Nailabas na. <laughs> Sige. Thank you, Kabuklod. Nagalit na yun. <laughs> Oh.